Okay guys, ito na siya. Medyo mapula-pula na. Lagay na natin yung gulay. Ito, simpleng-simple to. Bawang, sibuyas, luya. Lagay ito. Timplahan mo na siya ng asin. O, may bagoong isda. Bagoong isda. O, alamang. Ilagay na natin kasi pampalasa natin to. Ito siya guys. Lagyan natin ng konti. Konting bagoong isda. Pampalasa. So, hanapin na natin yung takip. Ayun. Ito na guys, ang takip. Takpan natin sandali. <clears throat> May alamang dito. Ito ang gulay na meron na siyang bagoong isda, may alamang pa. Ito siya guys. Ihalo na natin ito. Para may sabaw. <clears throat> Ayan na siya guys.
Akin na nga yung cellphone ko. Tangina naman talaga to, oh. Akin na yan. Malamig na ako. Tangina ka. Tarungan. Kaya alam?
Oh. Hala ka.
Wala, maglalay na. Yari ako sa'yo.
Okay guys, okay na yan. Templado na. Kahit di ko nalagyan ng Magic Sarap sa vetsin. Magandang araw sa inyo lahat.